Paano ba mag-transplant ng lettuce mula seedling trays papunta sa cups?
Pag nalagyan natin ng coco peat, sundutin lang natin to para kasama lahat.
And syempre, papunta sa hydroponic system. First time ko rin eh. Samahan niyo ako.
Okay, katatapos lang ng afternoon chores and time of the week na ulit. Kailangan nating mag-sow ng ating seedlings para sa ating hydroponics. And syempre, uh, first time natin magta-transplant. Medyo hindi <laughs> naging good yung first sowing natin at medyo nabansot yung nag-grow, pero hindi naman siya leggy. Pero tatry pa rin natin i-transplant para naman ma-practice na tayo. So ito lang yung nag-prosper do sa ating unang sinow. Wala lang kami markings pero 'di ba meron tayong green leafy vegetables at different kind of uh, mga interestingly, ang nag-prosper natin is yung ating olmeti, no? Olmeti. May ilang romaine na nag-prosper. Hindi ko alam kung sapat na ba yung laki nito. Pero sa napanood ko kasi fourteen days, tinatransplant na siya. And then magsusow ulit kami ngayon. Upon further research ko kung bakit nagkakaganon yung ating sowing is, una, wag daw magsusow ng madagim kasi nung first sowing ko. So syempre, ang una natin gagawin, magpapakulo muna tayo ng coco peat para habang ginagawa natin yung iba, mapalamig na to. And habang tayo nagpapakulo, mag-islitan na natin itong ating mga styro cup. Syempre, maximize natin yung available na apoy. So gumawa si John Paul nito mukhang pang barbecue. Ito yung pang slit natin. Yan, lima. Hindi kaya mag-shoot lahat dito yung coco peat. Ewan ko. Ganito naman, ganito naman lahat ng nakikita ko eh. Kaya okay lang yan. Tansya na lang. Sa mga susunod na tanim natin, matatansya na natin kung gaano karami. three, seven.
Hoy, isasali natin papunta sa kabila para mabilis lumamig. Ginawa ko twenty minutes to.
Pigain mo muna. Ang dami pa sa <laughs>
Eh, habang pinapalamig naman natin to, set up na natin yung ating N F T system. So far, ang ginawa namin, binutasan namin tong takip para dito ang palabas sa motor at ito na yung return natin. So sa ngayon, ang gagawin natin, <clears throat> tatakalin natin kung ilang litro ba ang laman nito. Sali natin dito. At sa ganun, sa mga susunod, hindi na natin kailangan takalin kasi alam na natin kung ilang litro yung laman nitong tumbler na to. Bilangan mo. One. So yung isang tumbler pala, ang laman niya ay sixty-five liters. Gagano na lang yung kulang. Tapos ito, twenty liters pa. So total tayo ng eighty-five liters. Okay. So ibig sabihin, eighty-five milliliters. Tig eighty-five milliliters nito ang ating ilalagay. Ang problema, one milliliter lang yung <laughs> ating syringe. Tingnan natin kung gaano karami yung puno dito. Tapos ito na lang yung ating panukat. Okay, sakto pala. ten milliliters yung takip. So, eight and a half nito ang ilalagay natin. Ang tapon ba? one, two, eight. Tsa. Ito namang isa. one, two, Okay. So haluin lang natin at sukatin ang parameters. So six hundred twelve, pasok naman siya. P H natin. Yan. Nasa upper ano siya, nasa upper range siya pero pasok naman siya. Siguro sa mga susunod, bibili na lang ako ng P H down. Okay, based sa research ko, dapat uh, one to one point five liters per minute yung flow rate, no? So magta-timer tayo at ilalagay natin dito, siguro dapat mga hanggang dito yung ating tubig after one minute. one, two, three. Okay, sixty seconds, nandun pa. So lakasan lang natin ng kaunti pa. So mula dito, lakasan lang natin ng kaunti pa para ma-achieve natin siguro mga one point two five liters per minute. Okay, sakto na. Ganun kalakas lang pala. Mga ganito, oh. Yan. Babalik ko na ito. And then tatry namin na ganun kalakas ang flow rate nung lahat. Kung kaya ba nung aming return. Para kung hindi man, ma-adjust na namin yung return namin. Medyo na-overwhelm na yung ating, oh, yung return. Yan, medyo napupuno na. With the setting na one liter per minute more than ng konti. Anyways, papatay na lang namin muna. At least ngayon nakita na namin na hindi siya possible na ganito lang kaliit yung return namin talaga na makuha yung ideal flow rate natin. Pero sa ngayon kasi ang magagamit lang naman natin is itong dalawang ito. Yan lang ang bubuhay natin. So kayang-kaya pa yan. E di habang hindi pa puno itong ating hydroponic system, papalitan na namin tong return namin. Pero ngayon, ang gagawin namin, okay na yung testing natin, magagamit na naman natin ito. Uh, isa-set up natin yung ating timer kasi yung pump natin hindi naman pwedeng twenty-four hours to. So pag mag hindi kainitan yung panahon, pwedeng thirty minutes buhay, thirty minutes patay yung ating pump. Sige, patay muna. So ito, twenty-four hours timer to, no? Kung ano yung nakatapat dito, ibig sabihin yung time of the day. Siguro ngayon, anong oras na ngayon? five thirty. So, ilalagay natin siya dito, five thirty. And then, itong lubog na to, kada isa niyan, ibig sabihin fifteen minutes yan. So, kung i-alternate natin siya na tigagalwa, ibig sabihin, thirty minutes on, thirty minutes off ang mangyayari.
I-transplant na natin yung ating mga lettuce at uh, kailangan pa natin yung i-hardening ng three days. So sa planggana na naka-bottom watering pa rin natin siya ilalagay for three days bago natin siya ilagay dito. So may time pa tayo i-adjust yung ating return at bilhan to ng adapter. Lalagyan lang natin ng coco peat na halos, halos puno lang. Yan, ganito. So pag crack tea yung ating gagawin, halos kalahati lang. Pero dahil naka-N F T tayo, halos puno. Yan. Ay po. Tingnan nyo. Papakita ko kung sino nagtanim sa side na to at sa side na putol. Review tayo. It turns out, ako lahat na nagtanim <laughs> dito. Dito lahat si John Paul. Walang nabuhay. Kung ako, medyo walang green tab siya. Dark thumb ata. <laughs> Meron to. Patay lahat eh. Yan. So paano ba mag-transplant? Pag nalagyan natin ng coco peat, butasan lang natin. And then, sundutin lang natin to para kasama lahat. Then, lagay lang na ganun. Yan. There you go. Tapos ito naman yung ano, pechay. Hmm. Di ata sila parehas. Bahala na. Bahala na ulit si Batman. And then, magsusow ulit tayo ng bago. Okay, for three days, i-hardening natin tong ating mga uh, nasa cup bago natin ilagay sa N F T. So, nandito lang sila for three days. Pero ibo-bottom watering natin ito with one hundred percent strength nung ating solution. So ito, lalagyan lang natin. Dito na rin lang ako kukuha.
After three days, tingnan ulit natin yung ating seedlings. Kung mabaho pa ang kamay ni John Paul, uh, tingnan natin to kung na-harden. At ililipat na natin doon sa ating N F T system. And si John Paul na yung bahalang mag-ayos ng ating return. So una natin sukatin ay P P M. So diba ang parameters natin ay five fifty to eight fifty. So medyo nasa lower end tayo. Within the range naman, pero may nagsuggest sa akin na around seven fifty yung gawin natin. Nasa ganun, uh, habang daw kasing sa buong araw kasi depende sa init at sa temperature, tumataas at bumababa yan. So ideal daw yung seven fifty. So gawin natin. Yun, seven forty-two. So ideal na yung ating P P M. Yung P H naman. So yung P H natin six point eight. Hindi ko alam kung gaano karami dapat to. Down from six point eight. Tingnan natin isang takip. Di ba ang ideal natin na parameters ay five point five to six point five. So gawin natin six. So itong P H meter na to calibrated naman based dun sa packaging, pero umorder na rin ako ng mga pang-calibrate na powder. So naging six point five, konti pa.
Yung.
Yun. Yan, six point zero na. Okay na to. Yan, hindi na siya na bottleneck. Kasi dire-diretso na siya mula dyan hanggang doon. Yan, wala tayong bottleneck. Ilagay na natin tong ating mga tanim. <clears throat> Konti lang naman to. Actually, di ko natanda dito kung ano which is which. Bahala na paglaki. So yun lang para sa transplanting at sa pinakaunang tanim natin sa ating hydroponic system <laughs> dito sa ating greenhouse after how many months, di ba? Pero ganun talaga. Sabi ko naman sa inyo, matataniman din natin to eh. So yun lang, maraming salamat, subscribe and peace.